Basahin po natin sa Juan chapter 21 verse 13 hanggang 25. Lumapit si Jesus at dinampot ang tinapay at sa kanila ay ibinigay at gayon din ang isda. Ito ang ikatlo pagpapakita ni Jesus sa mga alagad pagkatapos na siya'y magbangon sa mga patay. Kaya't nang mga kapagpawing gutom sila, ay sinabi ni Jesus sa kay Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako ng higit kaysa mga ito?" Sinabi niya sa kanya, "Oo, Panginoon, nalalaman mo na kita'y iniibig." Sinabi niya sa kanya, "Pakanin mo ang aking mga kordero." Sinabi niya sa kanya muli sa ikalawa, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako?" Sinabi niya sa kanya, "Oo, Panginoon, nalalaman mo na kita'y iniibig." Sinabi niya sa kanya, "Alagaan mo ang aking mga tupa." Sinabi niya sa kanya sa ikatlo, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako?" Nalumbay si Pedro sapagkat sa kanya sinabing maikatlo, "Iniibig mo baga ako?" At sinabi niya sa kanya, "Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. Nalalaman mo na kita'y iniibig." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakanin mo ang aking mga tupa. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa iyo, nang ikaw ay bata pa, ikaw ay nagbibihis at ikaw ay lumalakad kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo'y iuunat mo ang iyong mga kamay at bibigkisan ka ng iba at dadalhin ka kung saan hindi mo ibig." Ito nga'y sinalita niya na pinaalam kung sa anong kamatayan ang iluluwalhati niya sa Diyos. At pagkasalita niya nito ay sinabi niya sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Si Pedro paglingon ay nakita yaong alagad na iniibig ni Jesus na sumusunod, na siya ring humilig sa kanyang dibdib sa paghapon at nagsabi, "Panginoon, sino ang sa iyo'y magkakanulo?" Pagkakita nga ni Pedro sa kanya ay nagsabi kay Jesus, "Panginoon, at ano ang gagawin ng taong ito?" Sinabi sa kanya ni Jesus, "Kung ibig kong siya'y manatili hanggang sa ako'y pumarito, ay ano nga sa iyo? Sumunod ka sa akin." Kumalat nga ang sabing ito sa gitna ng mga kapatid na ang alagad na yaon ay hindi mamamatay. Gayon man hindi sinabi ni Jesus sa kanya na hindi siya mamamatay, kundi kung ibig kong siya'y manatili hanggang sa ako'y pumarito, ay ano nga sa iyo?
Ito ang alagad na nagpapatotoo sa mga bagay na ito at sumulat ng mga bagay na ito. At nalalaman namin na ang kanyang patotoo ay totoo. At mayroon ding iba't ibang mga bagay na ginawa si Jesus na kung susulating isa-isa ay naakala ko na kahit sa sanglibutan ay hindi magkakasiya ang mga aklat na susulatin. Amen.